Mga kanuni, at sa mga kanuni, dito kami sa dagat, oh, Boss Gibo. Ito yung pana namin. Mamana kami ngayon, mga kanuni. Tapos, unahin muna natin yung bunuan. Biraho na ason ba, ahason. Sa Tagalog ng kunin yung bunuan ba. Kasi ano na, dugay na sa dagat. Ah. Ito yung pana natin. Okay, pana no. Ito yung sakayan natin, oh. Ibo. Mamana kami ngayon, no? Hmm? Okay kayo pana, bay? Agay tusok. <laughs> Mana kami ngayon. Doon kami sa bunuan mamana. Mga ganun eh. Ang bulibol, susungi. Susungi dan bulibol, bay. Kaya baka mano yan, lusod na, oh. Ha? Ito kami sa ating bangka. Ito yung pana natin, oh. Binigay yan sa ano, sa kapatid ko ni Signe Kanasti. Agi na ko mo, ano to? Dada. Ay, ko makataktak mga kanuni, oh. Ito, ato na nga, bayon doon baka mayroong huli niyan, may laman. Li. Ang buli naman ibta, ng tubig.
Ay, sa pong tubig.
Wala sa, imo na kuha. Update tayo maya mga kanuni pag nandun na tayo sa ano, sa ating bunuan. Ito na kami sa bangka, mga kanuni. Oh, andun na yung bunso natin. Ahasin na yan, birahin na yan pagka marami na yung lumot, marami nang gisi. Ating taga-bug sa'yo. Boss Gibo! Oh, dito kami sa baybay ng dagat. Ah, tabi ng dagat. Dito yung mga kababayan ko natin, oh. Dito tayo. Yung pana. Sulod ta, sulod. Sulod ta kay sinaisda ba? Itong klaruhon. Ah, diri lang sa gawas mo, diri lang. Kay unahon na to kuang bunuan. Diri sa gawas lang ta. Okay, ano, marami ng sagbot. Itong bunuan natin, mga kanuni, marami ng sagbot. Mayroon laman yan.
Okay. Ikaw nambak. Dinhikot din Rio. Ano pisi. Naog na, naog na. Ikot to pisi kay. Ikaw pala tawag nabay mga good size. Oh, harap pisi oh. Ayo ay.
Diyan sa kaway ko.
Oh, da sa to, sa kawil to. Oh. Malim na si Boss Gibo. Boss Gibo nagasalim na. Salom-salom na bay. Tama, basta na pa good size diyan, tama. Harap siya. Kamirong, natawa sa daan. Tawa sa daan. Na. Kamirong good size.
Ay, rupi.
Ha?
Laki rupi.
Mayroong good size? Pila ka bok?
Saan ka buok?
Isa ka buok? Siya lang laman?
Ano na ko rupi?
Ha? Diyan sa sulod. Ay, ikot sa daan, ikot sa daan. Meron daw laman mga kanuni. Isa lang yung rumpi. Good size lang. Lah, duguok ang likom mo. Tak-tak kataron ba? Ay mga kanuni, update tayo mamaya mga kanuni kasi wala tayong GoPro, wala tayong pangsalom. Kunin pa namin yan. Ayan, paingon dito sa unahan ha. Kunin na may karga dito sa bangka. Ito. Karga namin yan. Ah, update na tayo mamaya mga kanuni. Pagsalim natin. Salim! Oh, kasi malalim to mga kanuni. Ah. Taga Biwang, taga Biwang. Oh. Oh. Cellphone na itong dala natin. Dala natin mga kanuni. Asin pa namin yan. Medyo madugay-dugay pa itong mga kanuni. Update na tayo mamaya mga kanuni ha. Pag dito na, makarga na dito sa ano, ating lambat. Mga kanuni ha. Sige. Ito yung bunuan natin, oh. Yung rumpi na daw, nahuli na daw yung rumpi. Yung, ano ba, yung barracuda. Yung barracuda maliit na, oh. Puti-puti sa lalo mga kanuni, oh. Tama na, tama na na. Ito yung bunuan natin mga kanuni. Kuta daw. Wala lang isda. Ha?
Wala na.
Isa ka buok? Isa lang yung huli. Oh. Wala, good size na. Kabuhi.
Wala oy.
Horon. Lo. Oh, bebe, bebe, di na kabuhi na. Oh, ha? Good size ito mga kanuni. Oh. Buhay na buhay pa yan, ha? Kala niyo nga kung ano yan, no? Agay tusok.
Agay tusok, mga katuni. Ha? Siguro na tong ulam. Buhay na buhay pa yan, ha? Laki to. Kisi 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 oh. Uy, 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 uy. Huwag kang kisi kisi oh. Mga katuni. Yung isa kalambat, mga katuni, isa na lang. Yung isa oh, andito na yung isa, mga katuni, oh. Oh. Wala. Tinatangtang namin ha. Yung isa na lang yung hindi pa natangtang. Saka yung bunuan, mga katuni, oh, andito na.
Na uwi ng mama.
Andito na yung bunuan oh. Mayroon na nag-uwi, mga katuni, oh. Ika namang si mga katuni, oh, marungoy oh. Kasalaog, kay kasalaod yan. Umuwi na. Oh. Oh, umuwi na oh. Andito na yung mga lambat, mga katuni. Tapos na kami nagbirada, mga katuni. Pakita ito yung huli natin, ano, kinason. Mayroong huli kinason, mga katuni, oh. Oh. Tatluhan? Apatan, tatluhan.
Pat.
Na. Siguro ng ulam, mga katuni. Next time natin yan itaod pag ano na, pag malaki na yung dagat. Oh, malalaking saang. Malalaking saang, mga katuni. At saka yung isda, isda, basta rin isda. Ha? Okay. Okay. Marami pa. Okay, yung isda. Malaki. Ah, mana picture bay. Karga na namo yung lambat, mga katuni. Mga katuni. Andito na kami sa plane, magsablay na kami ng lambat. Yung sablay ano, ito yung pukot natin. Sablay. Oh. Abo ana, di kadaog na. <laughs> Ano kay magsablay ta? Uy. Ayo kay di kadaog lagi ana. Ye. Pasagbot. Sablay sa mga ito. Sablay na mo diyo. Tapos ang sablay, mga katuni, oh. Oh, naog na si Boss Andulubyog, Andusulo. Taw da, sinay gisaw da, maggiso ta. Itong panggisaw. Tawa dia. Mayroon? Rao! Ha? Daghan? Na? Daghan? Ano, ari may panggisaw. Man. Meron huli.
Saan yung huli natin? Panyog. Mamatay na? Dalawahan lang yung huli. Man. Malalaki. Good size na. Diya, wala na diya.
Ah, ngagid to ba?
Tuman lagan tong bano. Wala pa na ko giapil sa kahoy.
Hmm?
Oh, giapil sa kahoy. Be. Lawahan lang. Ha? Oh, na pa. Napa huli oh. Ha? Kain lapay yan. Patayin mo. Bagitik, bagitik. Oh, muntik na. Kurog. Ah, tatluhin. Dia sunahan. Pikas, ito pikas. Pikas, ito pikas. Kaya mga kanuni, ito yung huli namin. Panggisaw, tatluhan lang. Shout out kanimo Idol Garcia. Dito kami sa dagat. Rex Garcia. Shout out. Oh, Boss Gibo. Okay, bye-bye mga kanuni. Bye-bye.